Para sa mga taong mahilig pumatol sa mga taong may asawa na. Sana una pa lang, kung alam niyong may masasaktan at masisirang pamilya, dapat lumalayo na kayo. Yung iba naman, sasabihin lumalim na yung pagmamahalan. Pero hindi niyo ba naisip na hindi naman lalalim iyan kung sa una pa lang umiwas ka na sa taong alam mong may pamilya? Alam mo namang may masasaktan ka, hindi ka pa lumayo. Ipinagpatuloy mo pa rin yung bawal na pagmamahal. Ibahagi mo sana ang pagmamahal na totoo at masaya. Ang sarap kaya magmahal ng walang kahati at wala kang nasasaktang tao at wala ka ring masisirang pamilya. Mas tahimik at masarap mabuhay ng malaya nang walang natatapakang ibang tao. Lahat naman kung ayaw natin ay may paraan. Paraan para umiwas, paraan para tumanggi at lumayo. Hindi sapat na dahilan na sabihin nating natukso lang, hindi sinasadya, nadala lang ako, kaya hindi ako nakaiwas. Maling-maling dahilan iyon. Una sa lahat, lahat ng nangyayari sa atin, sinasadya natin. May isip naman tayo, may isip ka naman. May pakiramdam ka, may mata ka, kaya imposible lahat ng ginagawa mo ay hindi mo sinasadya. Lahat nangyayari ay imposibleng hindi mo alam. Kaya sana maging tapat sa lahat para maging maayos ang buhay. Dahil ang taong tapat at walang nilolokong tao, magiging masaya habang buhay. Pero yung taong maraming niloloko, maniwala ka man o hindi, pansamantala lang ang kasiyahan sa buhay. Kahit anong gawin niyan, kulang pa rin para sa iba. At darating ang araw, sisingilin siya ng mga pinagagagawa niya. Tandaan mo yan. God bless. Bihira na lang ang magkaroon ngayon ng maayos na relasyon. Madalas, kapag may pagkukulang ang partner, hinahanap ito sa iba. Kapag nagkamali ka, agad kang iiwan. Minsan naman, pinipili ng iba na magloko dahil iniisip nilang bata pa sila at gusto pa nilang mag-enjoy. Pero sa totoo lang, mas masarap ang pakiramdam na may isang taong masasandalan ka.
Masasandalan sa tuwing kailangan mo siya o may problema kang hinaharap. Lalong-lalo na kapag nasasaktan ka at nalulungkot, kapag pagod ka sa trabaho o kapag hindi mo na alam kung ano yung gagawin mo. Iba yung pakiramdam at yung saya kapag may kasama kang nangangarap. Nangangarap na tuparin yung mga pangarap ninyo na magkasama. Yung tao na may plano na pakasalan ka at bumuo ng isang pamilya. Yung taong ka-jive mo sa mga hilig mo na nagiging paborito rin niya dahil sa gusto mo ito at nag-e-enjoy sa mga bagay na ikinasasaya mo. Kadalasan, nasisira ang relasyon dahil kulang sa komunikasyon at bonding. Kaya kung nararamdaman mong may kulang ka sa isang relasyon, ayusin mo. Bumawi ka at gumawa ng paraan para mapasaya mo yung partner mo. Tandaan mo yan. God bless. 7 dahilan kung bakit nagtatampo ang isang tao sa'yo. Makinig ka para malaman mo. Number 1, hindi pagkakaintindihan o hindi pagkakasundo sa isang bagay o ng isang desisyon. Number 2, mga nabibitawan mong masasakit na salita o kilos sa ibang tao. Number 3, hindi pagtupad sa mga pangakong binitawan mo. Number 4, pagiging inapi o hindi pagkapantay-pantay sa isang relasyon. Yung tipong gusto mo ikaw lagi nakakalamang at hindi ka patas sa relasyon. Number 5, pagkawala ng tiwala o pagkabigo sa isang relasyon. Number 6, hindi pagkakaroon ng komunikasyon at hindi kayo nagkakaunawaan. Pangpito, kawalan ng oras. Pagkawala rin ng interes, lalong-lalo na sa mga kailangan mong gawin sa isang tao. Mahalagang tandaan na ang pagtatampo ay isang normal na emosyon. Normal na emosyon na hindi dapat itinuturing na isang kahinaan. Kasi ito ay isang paraan para mabigyang linaw yung mga bagay na hindi ninyo pagkakaintindihan upang magkasundo muli at magkaayos para mas lalo nyo pang mapaunlad ang inyong relasyon. Tandaan mo yan. God bless.